Sa loob ng anim na taon ng kanyang panunungkulan, si Pangulong Rodrigo Duterte ay naging isa sa pinakakontrobersyal ngunit pinakatinatangkilik na lider sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, isinulong niya ang mga repormang may malalim na epekto sa bansa, kasabay ng matitinding pagsubok at batikos mula sa lokal at internasyonal na komunidad. Sa kanyang panunumpa bilang ikalabing-anim na Pangulo ng Pilipinas noong twenty sixteen, agad niyang binigyang diin ang pangangailangan ng disiplina at kaayusan sa bansa. Ipinatupad niya ang kampanya laban sa droga na nagresulta sa libu-libong pag-aresto at pagkamatay ng mga hinihinalang sangkot sa iligal na droga.
And those are really the criminals of having a heyday, especially drugs. My God, I hate drugs. And
Habang marami ang pumuna sa kanyang pamamaraan, mayorya ng mga Pilipino ang sumuporta sa kanyang adhikain, na nagbigay daan sa pagbaba ng krimen sa maraming lugar sa bansa. Sa ekonomiya, isinulong niya ang malawakang infrastrukturang proyekto sa ilalim ng Build, Build, Build program. Pinagtuunan nito ng pansin ang pagpapagawa ng mga kalsada, tulay, paliparan, at iba pang mahahalagang pasilidad na nagpalakas sa konektibidad ng bansa at nagbigay ng mas maraming trabaho sa mamamayan. Bilang bahagi ng kanyang hangaring bigyang proteksyon ang mas nakararami, naisabatas ang Universal Health Care Act na naglalayong gawing abot kamay ang serbisyong medikal sa bawat Pilipino. Hindi rin niya kinalimutan ang edukasyon, kung saan ipinatupad ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbigay ng libreng matrikula sa mga pampublikong kolehiyo at unibersidad. Sa kabila ng kanyang mga nagawa, hindi siya nakaligtas sa mga akusasyon at matinding batikos. Pinakamalaking usapin ang di umano'y malawakang extrajudicial killings kaugnay ng kanyang kampanya kontra droga. Dahil dito, sinimulan ng International Criminal Court o I C C ang investigasyon laban sa kanya, na nauwi sa pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute noong twenty nineteen. Bukod sa usapin ng karapatang pantao, binatikos din ang kanyang pakikitungo sa China sa kabila ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Ang kanyang malambot na pananalita sa Beijing ay hindi naging katanggap-tanggap para sa ilang Pilipino, na naniniwalang hindi sapat ang kanyang ginawa upang ipagtanggol ang soberanya ng bansa. Sa kabila nito, nanindigan si Duterte na ang diplomasya at kooperasyon ang mas epektibong paraan upang mapanatili ang kapayapaan at ekonomiyang ugnayan sa China. Sa relasyon naman ng Pilipinas sa Estados Unidos, nagkaroon ng malamig na ugnayan sa unang bahagi ng kanyang termino, lalo na ng kanyang murahin si dating U S President Barack Obama dahil sa pakikialam nito sa kampanya laban sa droga. Ngunit sa kalaunan, nanatili ang matibay na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na sa aspeto ng seguridad at depensa.
Noong March eleven, twenty twenty-five, inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport batay sa warrant na inilabas ng International Criminal Court, I C C, kaugnay ng mga alegasyon ng crimes against humanity na may kinalaman sa kanyang kampanya laban sa droga. Ang pag-aresto ay isinagawa ng mga opisyal ng Philippine National Police sa pangunguna ni General Torre. Gayunpaman, lumitaw ang mga kontrobersya hinggil sa legalidad ng pag-aresto, partikular sa usapin ng due process at ang pagkakaroon ng pisikal na kopya ng warrant. Ayon sa mga ulat, kinwestiyon ni dating Pangulong Duterte ang legalidad ng kanyang pag-aresto dahil sa umano'y kawalan ng pisikal na kopya ng arrest warrant mula sa I C C noong siya ay dinakip. Sa kabila ng mga alegasyon, iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mayroong pisikal na kopya ng arrest warrant mula sa I C C na natanggap ng Department of the Interior and Local Government D I L G, na siyang naging batayan ng P N P sa pag-aresto kay Duterte. Binanggit ni Salvador Panelo, dating legal counsel ni Duterte, na ang pag-aresto ay ilegal dahil ang I C C ay wala umanong jurisdiction sa Pilipinas matapos itong bumitiw sa Rome Statute noong twenty nineteen. Ayon sa mga ulat, ang Pilipinas ay tumanggap ng Red Notice mula sa Interpol kaugnay ng arrest warrant ng I C C, na nag-aatas sa mga miyembrong estado na arestuhin ang nasasakdal. Ito ay bahagi ng obligasyon ng bansa sa ilalim ng mga kasunduan sa Interpol. Sa harap ng mga pangyayaring ito, isang mahalagang tanong ang dapat pag-isipan ng bawat Pilipino, sino ang dapat nilang suportahan? Ang isang dating pangulo ba na matapang na lumaban sa ilegal na droga, pinanindigan ang hustisya para sa mga inosenteng biktima ng karahasan, mga batang ginahasa at pinatay, matatandang walang laban, at mga inosenteng tao na ninakawan at pinaslang ng mga lulong sa droga? O ang kasalukuyang pangulo na, sa kabila ng kanyang kapangyarihan, ay tila walang ginagawa upang sugpuin ang kriminalidad, hinahayaan ang paglaganap ng ilegal na droga, at inuudyukan pa ng kanyang mga pahayag ang pagkakawatak-watak ng bansa, isang leader na binabansagan ng ilan bilang mahina at takot, at may mga alegasyon pang siya mismo ay sangkot sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. At, kung kayo rin ang nasa posisyon ng pagiging isang pangulo, anong klase ng pamumuno ang inyong ipapatupad? Paki-comment nyo naman.
Noong panahon ng eleksyon, ang daming mga pangako. Sana ang tig twenty kilos na bigas!